Tala, nasaksiyan din po ng GMA News kung paano ginagawang clearing operations at pangangalap ng ebidensya ng mga pulis kanina sa labas ng mall. Narito po ang aking report. Sa kasagsagan ng malakas na ulan, ito ang nasaksihan ng GMA News. Abala mga tauhan ng QCPD bomb squad sa paghanap ng mga ebidensya sa lugar na pinagagisan ng granada sa Robinsons Galleria. Ang isa sa mga haligi ng mall, tadtad ng shrapnel mula sa sumabog na granada. Kinordo ng mga pulis ang tagiliran ng mall habang isinasagawa ang investigasyon. Ayon sa pulisya, mag-alas 11 na umaga kanina nang salakayin ng riding in tandem ang level 1 ng Robinsons Galleria. Ang target ng mga sospek, ang perang dadalhin ng dalawang gwardya ng Security Bank sa isang money changer. Ayon sa pamunuan ng mall, kagad na pinagbabaril ng mga sospek ang mga gwardya. At sa kanilang pagtakas, naghagis pa ng granada ang mga ito. Kabilang sa mga sugatan ang dalawang gwardya at apat na taong naghihintay lamang ng masasakyan. Dahil sa pagsabog, isang patay habang anim ang sugatan sa pangyayari.